Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Uh, unang-una po, nagpapasalamat po tayo sa Poong Maykapal sa walang sawa niya pang pagbigay sa atin ng kalakasan ng ating pangangatawan kasama ng ating mga kasamahan. Ayan, si Idol Henry mga idol.
Yan mga idol.
Ayan.
Idol, bago natin kasama si Kuya Henry.
Bago po, nagkasama po ako sa kanila.
Ayan, si Idol Henry at saka si Idol Joy ang ating kasama ngayong araw mga idol.
Idol! Dol.
At ganoon din po, nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta ng ating mga video. Maraming maraming salamat mga idol sa walang sawa niyo pong panonood. Ganon din po kay Kuya Rome at kay Ate Tess.
Kuya.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo Kuya, Ate. At ngayong araw mga idol ay nandito na po tayo sa ating kinakawilang spot. Ayan.
Dol.
Ayan mga idol.
Ayan.
Bago.
Oh, saan ka Joy?
Simula na tayo mga idol. Mag ano ng ano, pamain.
Yun.
Dol, bago natin kasama si Kuya Henry mga idol.
Yun, ano. Sumama si Idol Henry mga idol kasi gusto niya raw mal ano mga will kasi galing ng bayan ng Coron mga idol, galing ng bayan ng Coron.
Mga idol. Mga Will.
Pumunta lang dito para gusto magsumama mga will. Ayan.
Tama tayo mga idol. Grabe ka ano sa Coron.
Oh.
Puro karon ano na lang. Walang isda-isda.
Puro kar puro karne, walang isda, walang isda, mahal ang isda sa Coron.
Hmm. Grabe ka mahal.
Ayun.
Samantalang dito, idol, ka lang maghingi lang.
Maghingi lang.
Maluping doon, one thirty dito, fifty lang.
<laughs>
Grabe ka mahal.
Ayan.
Dinuguan.
Unang area natin mga idol.
Dol, mga Maria.
Sana swertehin.
Sana swertihin.
Dol, malaki na din yung bangka natin, mga idol.
Yun, malaki na yung sinasakyan natin. Sana swertihin na, no, Joy?
Opo. Dito na lang tayo sa Walham.
Ha?
Mga idol.
Ay, si Kuya Kaan. Oo.
Kanan, oh, <laughs> kanan din.
Sa kanan na lang tayo.
<laughs> Sa kaliwa din si Kuya Henry.
Opo.
Yun idol. Ungkad na. Nata natin.
Kad na din sa akin.
Yan, sana swertihin tayo.
Opo na kayo.
Ganda ng panahon ngayon naman, idol.
Kalma.
Kalma. Oo, kalma.
Kalma mga idol.
Ha?
Kalma.
Kalma.
Kalma, kalma.
Dami naglaw tayo, idol. Ayun, oh, may dalawang bangka, oh. Gilid.
Mga idol, kinain mga idol.
Ang kinain, oh.
Unahan tayo. Okay.
Grabe, oh.
Hmm. Oh, yari.
Yari, unang area, kahuli ka agad.
Ay, gusto ko pa nakasama si Kuya Henry.
Grabe talaga tong spot ni Idol Ricky.
Grabing galing pala.
Ah?
Gusto ko pa siya nakasama. Grabing galing pala.
<laughs> Iyan oh.
Ay, Kuya Henry.
Hmm.
Grabe mga idol.
Hmm.
Ano kaya to?
Ayan na idol oh.
Idol. Ito, lapo?
Tiger lapo.
Lapo.
Ayan.
Lapo mga idol.
<laughs> Lapo idol.
<laughs> Lapo.
<laughs> Lapo agad. Eh.
Nalito-lito. Ang tiger ba o lapop?
Grabe.
Oh, buksan ko rin, buksan, buksan, buksan. Kay, huwag mo nang ibaba.
Saan?
Kay magasgas yan. Iyan oh, ganda na. Mm. Unang hila ah.
Unang huli mga idol.
<laughs> Lapo agad ah. Oh.
Lapo agad. Grabe talaga. Nakakamanghang spot na to.
<laughs> Uy, palayo mo yung nylon, Joy. Yan, yan, ipalayo mo yan kay maano, ma, ano sa nylon. Yung panghugas ng kamay kasi di kaabot. Mm. Mm.
Ano, malaki mga idol.
Opo, mga idol.
Mm, no, dako Joy.
Mabigat.
Ikaw to idol.
Meron na tayo mga idol.
Ayun, idol. Wala. Dalawa. Uy!
Yun. Uy, ulpot.
Ah, dalawa, grabe ah.
Pop.
Ulpot.
Po!
Ulpot idol, ulpot. Dalawa ulpot.
Ang ulam na. Oo, binta ba?
Ulam na kaagad. Saan ilagay natin to? Ihalo na lang natin.
Ano na lang yan?
Ayan, halo na lang.
Ay magbilat sa init na mamaya.
Mabilad sa init. Yung bangka ah.
Idol, tulog ka na mga idol.
Lamig ang bangka.
Ha?
Lamig ang
Napatingin ng bangka? Joy?
lamig ang bangka.
May nagdaang bangka?
Papunta siguro sa bayan.
<laughs> Punta sa bayan.
Huli na tayo. Wala pa nagasibad mga idol.
Wow.
Alon tuloy nagdaan yung bangka ah.
Nag-alon bigla.
Nakaisang lapo ka agad ah. Tsaka may pangulam, Joy.
Lapo tayo mga idol.
Kakain. Hmm. Yun, oh.
Mga idol. Ah.
Yare. <laughs> Napatingin na si Joy, oh. Hmm.
Grabe.
Awit pala tong Idol Henry na to ah. Simple lang ah. Marunong din pala mga will, oh.
Oh.
Galing din pala ito.
Ano ka dyan?
Ha?
Mga idol, laki-laki ko mga idol.
Galing din.
Grabe maglaban.
Hmm.
Ah.
<laughs> Tawa si Joy ah. Um.
Ano mga idol, lapo?
Pula, hindi. Pula pa.
Hindi.
Ayun, idol, pula oh. Ala, lapo siguro yan.
Mga idol, hindi.
Ala, hindi. Uy! Ah!
Dala kay ano?
Ah! Ay, ah.
<laughs> Mga idol.
Yun ah. <laughs> Hindi pala lapo. Kala ko lapo, pula.
Hindi, kalalap na. Nagpula kasi doon sa ano?
<laughs>
Lalim.
Pula kasi, idol. Hmm. Yun, no. Hmm.
Ah.
Hmm. Ah. Katikim ng ano, sinabawan. Idol Henry.
Nabawan mga idol.
Yun, no. Ano, Joy? Dandan lang, Joy. Hmm. Tako, Joy.
Mabigat.
Mabigat daw. Hmm, sure bull.
Mga idol.
Yun, no.
Laki, Joy.
Yung kay idol.
Ano yan mga idol? Lapo, Joy.
Uy, lapo.
Lapo, lapo.
Lapo, Joy, lapo. Yan, idol.
Ay, tiger.
Gir!
Oy, tiger.
Woo!
Oh, <laughs> tiger pala.
Kala ko lapo.
Kala ko lapo na rin, idol. Tiger pala.
Tiger pala.
Tiger, tiger.
Hmm.
Yung isa hindi kinain.
Tiger grouper.
Yung isa hindi kinain.
Yung isa wala ng pain. Ah. Nagmadali yung taga-Corna, idol, oh. Si Idol Henry, oh, nagmamadali.
Idol.
Magaling din pala si Kuya Henry.
Ah?
Magaling din.
Magaling din si Kuya Henry.
Opo.
Mas magaling kayo.
Ah, mas magaling daw kayo eh.
Ayun.
Wala man magasibad mga idol.
Wala na nagsibad. Ubos na siguro.
Ubos na siguro nila Joy tsaka si May. Grabe, hindi nag nagapantira.
Ayan, mayroon pa yan. Tiyaga-tiyaga lang, Joy, no?
Opo.
Tiyaga lang.
Wala pa rin.
Ano kinain mo dun?
Mm. Mm. Ano, day?
Idol, kinain mga idol. Bitawan.
Binitawan daw. Oh! Oh, yun, sabayan na, idol. Mm. Sabayan na.
Idol.
Mm. Ah.
Bigla. Grabe talaga ng isda to.
Mm. Ito na tayo, idol, kung sino unahin natin yung video.
Sabit sa...
Mga idol, tamaan sa akin mga idol.
Sige, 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 hira. Bira, Joy, bira, Joy. Joy. Sige, bira. Yan.
Uy!
Yun, oh. Mm.
May huli!
May huli.
Woo!
Talagang may huli yan. Mm. Laka. Laka.
Sabit sa kanya.
Idol.
Ay, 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 saglit lang, saglit lang. Kay nasabit. Mm.
Ano sa akin? Mga idol, mamatanggal mga idol.
Eh, eh, ulit, bitawan mo. Yan, ganyan, ganyan, ganyan. Yan.
Kain tayo ulit.
Mga idol, malapit na din pala.
Hmm?
Malapit na.
May isda?
Mga ito. Mm.
Parang lapo yan.
Mga idol, lako. Kasing kulay ni Boy Ricky.
Yeah. Eh. <laughs> Buti na lang hindi natanggal. <laughs> Eh. May ano na pala, huli. Diyos.
Brownness.
Ano yan mga idol?
Buti na lang hindi natanggal.
May tip.
Buti na lang hindi natanggal. Nasabit pa naman.
Sabit kay Idol Joy.
Sabit. Sabit sa akin.
Ito ganda sa'yo.
Pa.
Ayun na mga idol.
Hindi pa nagkain, Joy?
Ano mga idol?
Pa.
Medyo mahangin-hangin ngayon ah. Pero hindi malaking alon.
Oh.
Baliwala ko, aw, baliwala.
Suot na yung hangin.
Haha.
Baliwala na lang sa bangka na to.
<laughs> Medyo malaki-laki na.
Ano laki-laki.
Malaki-laki, matibay pa. Wala nang kaba.
Bagong gawa eh. Hmm. Bagong tapos eh, no? Mm.
Ano, kinain kagad?
Mm. Tingnan natin yung kay ano ah, Joy Joy. Ano day dako day? Gamay. Hmm?
Gamay.
Gamay. Uy, tinggi-tinggi, ulpot.
Ano, tinggi-tinggi. Grabe pangalan ah.
<laughs> Tinggi-tinggi pala.
Tengge, tengge.
Tinggi-tinggi mo yung isda na yan.
Kulpot sa tengge, tengge.
Ulpot pala. Hmm. Ulam na.
Mga idol.
Hmm, kinain no? Kinain natin, kinain ni Idol. Hmm.
Mga idol, tama.
Yari.
Uy.
Dako, Idol Henry.
Hindi man.
Maliit. Wala si Joy ah.
Uy. Ano to?
Uy! <laughs> Isang pirasong ulpot din, pula.
Grabe ka cute.
Ha?
Grabe ka cute.
<laughs> Ulpot pala, idol, ulpot.
Kaya makan lang na ano.
Hmm. Yun, no? Ulam na, ulam.
Ulam.
May pandala sa koron.
Koron.
May pangulam na para sa koron dalhin.
Hmm, ano yan, Joy? Kailangan ng kapitan, hindi?
Pabarangay mo na yan. <laughs>
Kaya, Joy? Kaya. Baliwala. Iba naman yung bangka isa, oh.
Idol.
Hmm? Lingkod na. No, merienda muna kayo. Ikaw.
Sige, biskuit lang sa akin.
Ha? Ito sa'yo.
Biskuit lang, busog ako.
Busog ka pa?
Idol, maraming salamat.
Ah. Ayun, ito. Ito sa'yo. Yan, oh, biskuit lang sa kanya, idol. Yan.
Maraming salamat mga idol.
Ayun. Ito ba ano dito? Sprite?
Sige, sige lang.
Ah, o yung, oh, wag itapon, wag itapon. Ayun, oh. Yan, oh, wag itapon, wag itapon kay ano, maglipad.
Gusto ko Amerikano.
Masuk, ah?
Gusto ko Amerikano.
<laughs>
Sabi ni Sunan Mix Vlog.
Adventure, solo adventure. <laughs> Yun.
Merienda tayo mga idol.
Wala akong kinain na.
Hmm?
Wala akong kinain.
Oo. Ay, kumpiyansa kay baka biglang kainin yan. Hmm, maglipad to ana. Wala, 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 ha?
Kanya lang. Kanya lang.
Di na sa dagat man na ano. Ah. Hmm. Yan, idol. Pinang-apakan lang yung mga nylon na idol. Oh. Yun, oh. Yan, dito. Ito yung ano, magalipad.
Wala ka na naman.
Kinain? Akala ko kinain na.
Kain ng maayos dyan para maglaki ka agad.
<laughs>
Kain ka dyan.
Ilang taon na si May? Oh, Joy? eleven na. Ah, eleven na. Grade six na sa sunod.
Mga idol, magkain muna tayo mga idol. Tagal pa magkain.
Ang panagkain. Kayo muna magkain.
Idol.
Naramdaman, idol, oh. Parang may naramdaman, oh. Hmm. Oh!
Okay, grabe kalaki mga idol.
Hmm. Yan, tayo, idol. <laughs> Napatayo, idol.
Napatayo.
<laughs> Oo, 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 oh, madulas, madulas.
Ah, ano tayo?
<laughs> Madulas.
Grabe ka talaga itong bangka to.
<laughs> Madulas. Hmm. Yan, idol.
Idol,
Unahan tayo.
Hmm.
mga idol.
Unahan. Hmm. Hmm. Dahan-dahan lang. Oh, ah, patuwa-tuwa na siya, idol. Ano kaya isda yan, idol?
Ito.
Tako, idol Henry.
Yo, yun o, yun.
Saan?
Mas lapo.
Ayan, idol. Ah, ayan na, idol.
Mga idol.
Ayan na, oh. Lah.
Mga idol.
Ayun. <laughs> Eh, tiger grouper para, idol.
Tiger.
<laughs> Ayan, oh. Oh.
<laughs> Makahuli tayo ng malaki.
<laughs> Oh. <laughs> Ayan, oh. Oh. <laughs> Mm. Ah. Tiger grouper.
Grabe. Papatay tayo sa laki.
<laughs> Mm. Mm.
Ano?
Uli.
Mm, kaya, kaya?
Kaya.
Ito, idol. Mm. Ah. Ah, surbol, surbol.
Ano na yan? Sa unahan na?
<laughs> Tumakbo.
Nahala.
<laughs>
Grabe na rin yan magtakbo. Okay.
Laki. Mabigat.
Mm, dandahan lang. Ah. Mm. Ah. Sabi ka lang pag hindi kaya. Patulong ka kay Idol Henry kung hindi kaya.
Ano kaya? Laki, laki.
Ayun, idol. Ayun, oh, sa unahan, oh.
Oh, kaya, kaya?
Kir.
Lah, lah.
Ayos, baka mano.
Ha, ha. Ayun, oh. <laughs>
Kay baka idol.
Grabe, grabe talaga. Hindi magpapatalo si Idol Joy.
Nakalaki na, idol. Ah, hindi nagpapatalo. Mm.
Grabe talaga itong mga, ano na to.
<laughs> Yari yan sila sa ano. Mm. Laki naman, idol, oh. Mm.
Ang laki ba idol?
Ah. Tatlong tiger na, idol.
Grabe. Dalawa kagad malaki. Baka mag-asawa yung dalawa na yan.
<laughs> Dalawa agad malaking tiger idol.
Ano, walang mga anak yan? Grabe.
Pero pang anak tiger ah.
Maliit.
Mag-asawa man, nahuli ka agad.
Nakatatlong ano na sila idol.
Gutom siguro.
Tatlong tiger, dalawang lapo. May pang-ulam na, yung iba pang-ulam.
Gusto ko tayo.
Ang basura, walang laman. Ilagay natin sa loob. Kinain na daw.
Tingnan natin, baka may kasama pang malaki.
Ha?
Baka may kasama pa.
Kaya may kasama pala idol.
Baka may mga kapatid yan.
<laughs>
Ang anak.
Grabe talagang spot na to.
Ngayon ka lang, na, ngayon ka lang nakapangawil.
Nakamangha. Ngayon na lang ulit.
<laughs>
Mga tatlong taon na, hindi na ako nakapangawil ulit.
Iyo no, mga tatlong taon na idol.
Sobrang tagal na.
Joy, wala pa Joy?
Kinain na ito.
Hmm, kinain daw. Mm, mm.
Sablay!
Sablay.
Sablay.
Po.
<laughs> Surbol.
Kumain pa.
Surbol, huwag isbuli sablay. Kay sayang. Hmm, yun oh. Yun. Yan baka kasa yan ang kasama na yan.
Grabe mga idol.
Hmm. Yan yung kasama. Yan na.
Yung siguro na sablay.
Tama mga idol.
Ha?
Yung siguro na sablay.
Yan yung siguro sablay. Eh.
Grabe mga idol.
Nahan tayo.
Ano? <laughs> Natawa si Joy oh. Hmm. Ah, yuyo ko siya oh.
Ano?
Hmm?
Tanggal!
Ha?
Hala!
Tanggal.
Alo, kasayang. Eh.
Ano ba yan?
Tignan mo nga.
Wala talaga.
Tignan mo.
Ala.
Lak.
Kabitan mo ng pamain.
Ala, sayang agad.
Ibis may kasama na.
Ala.
Grabe.
Hmm. <laughs> Wala talaga.
Na.
Ha?
Wala talaga.
Wala tayong magawa.
Hmm. Hmm. Ano, Joy?
Wala tayong magawa.
<laughs> Talaga magawa. Ay, tanggal na.
Tanggal na talaga.
Lah.
Hmm, tanggal talaga, oh.
Na.
Hmm, sayang nga eh. Hmm. <laughs>
Grabe kalaki.
Hmm, tanggal. Hmm, yun. Hmm. Hmm.
Anong saving?
Yun, surbol.
Yusin mo, baka matanggal din yan.
Hmm. Yun. Oh, sana maangat.
Parang kung tanggal.
<laughs> Sana wag matanggal, idol. Oh, oh.
Lah! Kalaki talaga yun mga idol. Grabe yung laban.
Hmm. Hmm.
Putol! Putol!
Ha? Putol, tanggal.
Putol, putol.
Eh.
Tanggal.
Wala.
Ala. Na, putol nga, idol, oh. Hmm.
Ah, grabe mga isda dito eh.
Sayang.
Eh, nako nako, sayang kaayo.
Whistler na yun yung nagano dyan, nagkain sa atin. Sanay na magano.
Ano kaya yung mga isda yan? Baka butiti yan, hindi yan. <laughs>
Titi siguro yan sa'yo, idol, kasi yan, naputol.
Eh, lagyan natin ng nylon.
O pakol.
Lagyan natin ng nylon.
Pakol siguro yun.
Taga.
Oh, nylon taga. Eh, sayang oh.
Sayang. May isda pang taga.
Eh.
Sayang, idol.
Pakol yun mga <laughs> idol.
Tanggal.
<laughs>
Pakol.
Grabe pa naman maglaban yung pakol.
Pakol siguro to ah.
Ang bigat mga idol.
Ha?
Ang bigat.
Dalawa lang nag-ano niyan, pakol kundi butite.
Hmm. Yan.
Yung isa yung kinain.
Eh, sayang Joy ah.
Sayang.
Baka paano mo yun, na, nanilaok.
<laughs> Nilaok siguro na lamon ba?
Baka nalamon.
Abot sa ngipin.
Minsan may ganun din, malamon, putol talaga.
Putol, tanggal, ah, ano siguro, mahuli siguro yung ano, ngipin.
Ngipin.
Toes.
Sayang.
Baka di mo tinignan yung ano mo, yung kawil mo. Baka may ano na yan.
May lamat na.
<laughs> Kaya,
<laughs> Sayang eh.
mukhang mag-arya, tingnan mo muna. Palaging ano sa ano, sayang yung pira.
<laughs>
<laughs>
Mahuli na sana.
Hmm.
Tanggal pa.
Natitawan pa.
Tatlong tiger lang tsaka ano ah. Dalawang lapo pa yung pambinta nyo ah. <coughs>
Laki yung mga idol.
Hmm?
Laki.
Tatlong lapo, oh, tatlong tiger, tsaka dalawang lapo. Pero may mapang-ulam na, may padala na sa koron.
Mm-hmm.
Pandala na.
May padala na. Hindi na magbili doon sa palengke.
May pan... Di na magbili yung Idol Henry sa palengke.
Grabe yung ano dito, kamahal doon.
Ay, mahal.
Oo.
Dito, mangawil
Ayan idol.
Kalubing, one
lang,
Ah,
thirty, tapos
makahuli na.
yan ah.
dito, fifty lang.
Tatlong tiger. Tsaka dalawang lapo. Yan ah. Ay, pang-ulam pa.
Dito, mangawil ka lang, makahuli ka na doon sa bayan na.
Uh,
Sa Ayan.
Dito lang.
<laughs>
Palaging pira, tagalakan mo, pira.
Oo.
Mahurot dyan ang kanin kwarta.
<laughs>
Mabuslot ang pitaka.
Kung di ka makabili ng ulam, di ka kakain.
Ha?
Mabuslot ang pitaka.
<laughs> Mabutas ang wallet pag sa bayan nakatira. <laughs> Mahal ng isda. Pero karne mura naman, di ba? Amo, mahal din.
Gulay.
Gulay.
Gulay na lang kay barato pa.
Mm.
Gulay.
Mm.
Dito sa isla, sawa-sawa talaga sa isda.
Mm, siyempre.
Yung iba yung kanan, tinatapon ko sa tapal.
<laughs> Tinatapon lang isda.
Isda, tinapon na lang.
Talo, mag-uwi na lang tayo kaya wala nang kumakain.
Wala na ikaw, wala na ikaw? Wala na?
Wala nang kasipad.
Ha?
Baka natakot, nagasama na sa nakawala.
Wala na talaga.
<laughs>
Nagsumbong na yun, Kuya Henry.
Baka nagsama.
Ayan. Idol, uwi na lang daw sila, idol.
Nagsumbong na kayo, Kuya Henry.
Wala na eh. <laughs> Na.
Nagsumbong na yun.
Ay, Idol, ay, uwi tayo. Mag-uwi na daw si Idol Joy. Uwi na rin tayo.
Oh.
Wala tayong magawa sa naputol tsaka natanggal.
Sayang yung natanggal.
Yun. Tatlong tiger lang, idol, tsaka dalawang lapo. Yung nahuli ng idol natin, Joy, tsaka ni Idol Henry.
Update na lang kung makauwi na kami.
Oo. So,
Update na mga idol.
Bye.
sayang. Okay, say. Ganun pa rin. May pasalamat pa rin tayo sa Diyos dahil binigyan tayo ng grasya. Ano, Joy? Di ba?
Masaya, masaya man ako.
O, masaya ka? <laughs> Siyempre.
Grabe talaga pag dito sa ano.
Hmm. Ganun talaga ang pangangawil.
Noel, masaya talaga.
Kaya yan, idol, update, update na idol pag tayo makauwi na idol sa ating lugar.
Lalo na pag maraming magsibad.
Ayan, maraming salamat God.
Lang.
Yun.
Binigyan tayo ng grasya. Ayan, oh.
Tapo na lang ang pain.
Mm, tapon na lang. Wala na talaga nagpain, no?
Para mabusog yung mga nakawala.
Wala na talaga nagkain, idol. Ayan, tinatapon na lang.
Tapo na lang.
Ako na lang.
Para kainin ng isda, o maglaki na naman. Tapos online na naman ni Idol Joy.
Oo. <laughs> Pagkatapos, hulihin na naman.
Tapos, ulihin na naman yun ah.
Ayan, maraming salamat. Ayan, update lang tayo.